Para sa Ace CA5. Bali, pina-GNT pa to ng may-ari. Hindi ko nakuha yung contact number niya kasi nung pinadala to dito sa shop, wala kami, sarado, pinaiwan na lang sa kapitbahay. Tapos hindi ko rin nakuha yung messenger niya. Ngayon, nag-chat. Nahanap ako. Kinukumusta. So, gagawin na natin kasi matagal na to dito. Hindi ko masimulan kasi hindi ko makausap yung may-ari. Anong nangyari nito, nagkausap na kami. Binili niya sa online. Shopee ata, hindi ko lang maalala kung Shopee o Lazada. Binili niya sa online tapos hindi niya muna binuksan kasi parang nag-out of town ata siya o kaya may inasikaso. Pagbalik sa kanya binuksan, hindi niya pa napapatugtog, may umusok daw sa loob. Sinubukan niyang palitan yung umusok na pyesa, hindi pa rin gumana. Nakakalungkot lang kasi bagong-bago daw yung amplifier na to. Hindi man lang niya napatugtog, nasira. Kumbaga, binili niya may depektibo. Kaysa ipadala niya, ipabalik niya sa binilhan niya, mas pinili niyang ipagawa na lang sa akin. So ngayon, kakalasin natin, nakabox pa to. Kakalasin ko tapos ilalagay natin dito. Wala yung ano, buti pa kinalas ko na. Pangalan ng may-ari, shoutout kay Kuya Jesus Fernandez ng Antonino, Buluan, Balua, La Union, taga La Union pala. So mismong box pa to ng Ace na nandito. Kabalot pa. So na lang natin mga boss. Ito yung sinasabi ng may-ari na sa tabi ng relay, ayan o, 5.6K na nasunog, pinalitan niya na. Napalitan niya na. Ito naman yung ano, 33K. Katulad yan ito, 5.6K. Pero sabi niya hindi pa rin daw tumunog. So double check natin dito kung may nasunog or ano. Double check ko na lang. Pagkabit niya kasi bigla daw may umusok. Naka-stereo naman. Pass, naka ano, sensitivity, naka-ground. Okay. Tingnan natin yung ano, buong circuit. Tingnan ko ng maigi. Update ko kayo mamaya kung may napansin ako. Pag wala, test bulb tayo. Okay, so wala naman ako nakitang sunog. Papadaanin natin ng test bulb. Ayan. Pag umilaw ng malakas at hindi bumaba yung ilaw, may problema. Pag ano, nawala yung ilaw, ibig sabihin konti lang yung problema or walang problema. So ito yung test bulb natin. Yan. Tuloy-tuloy yung ilaw mga boss. Pinatay ko na. So gagawin natin dyan, dahil pag inon mo, ayan o, umiilaw siya o. Tuloy-tuloy. Ibig sabihin may problema. Nakailaw din yung clip ng dalawa. Ang gawin natin dyan ay tanggalin muna natin yung isang supply katulad nito sa isang channel. Tingnan natin para maano natin kung saan banda nagka-problema. Buti naka-test bulb tayo. Baka may wala naman amoy sunog dito.
Tinanggal na natin. So, power on natin ulit. Ganun pa rin. May ano pa rin. So, dito naman sa kabila ang kakalasin natin. Ito naman. Tingnan natin kung tigas. Yan. Kasi bagong-bago lang, sira agad. Parang kahit ako nagtataka din eh. So, power on. Ayun. Humina na yung ilaw. So, humihina yung ilaw hanggang sa nawala. So, ibig sabihin yung isang channel, ayun, nag-switch na yung relay. Nawala na rin yung clip. Ibig sabihin, itong isang channel may problema. Ibalik natin tong isa. Itong isa. Kung okay na. Yan. Umilaw saglit. <laughs> Kasi may stock pa na capacitor yan. Pawalain natin yung ilaw. Tapos, ititest ulit natin. Baka may nag-shorty dito or kung ano man ang naging problema dyan, aalamin natin mga boss. Baka sa kabila naman. Kasi bago daw to sabi ng may-ari, bagong bili. Tapos nagkaganon. So try nga natin. I-power on natin. Ayun. Napansin nyo? Nawala yung ilaw. Tingnan natin kung mawawala yung protect dito. Oh. Ibig sabihin, yung isang block na yon, yun ang may problema. Yun ang kakalasin natin. Ibig sabihin, doon nagka-problema. Okay? Bali, yung relay nito, tik-tik. Kasi tatlong maririnig nyo dyan. Okay? So, ganun yung ganun yung procedure ng pag-check. Either yung sa stepper niya, may ano kasi ito, class H kasi ito. Either may problema sa stepper or kaya sa main amp section. So, mas maganda kalasin na lang natin yung mga transistor. So, kalasin ko muna tong isang channel. Tapos, troubleshoot natin. So, ganun muna mga boss. Okay, saglit lang. Ito na, nakalas na natin mga boss. Inspection tayo. Wala naman tayo napansin dito na sunog or ano pa man. Hindi natin malaman kung ano. Pero ayon sa record ng may-ari, hindi pa daw nagagamit, umusok na. Tapos ano, so tingnan natin. Mga power transistor muna ang targetin natin. Kuha tayo ng ano. May analog tayo. Check natin. Mag-check tayo dito na.
Sira. Dito tayo sa BCA meter. Wala naman. Dito sa ano, wala naman. Try natin. Mukhang okay naman. Oh, mukhang goods naman mga boss. Oh. Ano nangyari dito? Hindi naman shorted tong stepper niya. Okay, pa-follow up, check up ko na lang to. Update ko na lang kayo mga boss. Kalasin natin yung transistor para sigurado. Boss, inisa-isa ko yung power transistor. Wala namang shorted. So bakit umiilaw to pag naikabit? Yun ang pag-aaralan ko kung ano ang mali dito. Ngayon, hindi ko muna ibabalik tong power transistor. Andun pa yung iba. Kinalas natin. Tapos chinik ko lahat ng mga pyesa dito. Mukhang okay pa naman. Pero hindi pa tayo sure dyan. Chinik ko tong supply. Baka dito naman sa stepper niya. Ito kasi yung stepper niya. So pag lalakas yung volume, magsiswitch siya sa high voltage. Kung mapapansin dyan, mayroong H at saka L na code niya. Ayan o, LB, HB. So, yung mga class H kasi na mga amplifier, kapag nilalakasan mo ang volume, automatic nagsiswitch siya sa high voltage. Kaya kung mapapansin nyo yung supply nito, dalawa. Isang high voltage at saka isang low. So mapapansin nyo dyan sa transformer, mga ganitong design. So posible na may sira dito, pero ang mainam niyan, i-check up natin. Mo-monitor natin dito yung biasing, susukatin ko at saka yung DC offset niya. Tapos linisan na muna natin itong pinaghinangan natin. Nasimulan ko na dito yung mga ganyan kalat na lead para malinis natin. Tapos magbo-voltage checking tayo. Tapos chinik natin yung output, okay naman. Ngayon, check tayo ng biasing dito kung kumusta, kung ayos ba, normal ba o hindi. Kasi wala namang sira, pero bakit may problema dito? So power on na natin. Umilaw yung bulb. Tapos unti-unting nawala. Check muna tayo dito ng ano, biasing niya.
Wala. Ayun, namatay ulit yung relay. Wala din. So malamang sa kabila, yan mga boss ha, wala tayong nare-reading ngayon. Sukatin natin yung supply. Bakit wala? 42 sa kabila, 82. So magkaiba yung voltahe. Patay muna natin baka ano. Magkaiba yung supply niya dito sa ano, sa C or sa NP inside, sa positive supply, mataas. Mataas ang supply niya, o mababa, 42. Sa PNP or sa negative side sa A ay 80. Ibig sabihin may problema siya dito sa stepper. Usually dapat ay 40 muna or nasa mababang voltahe muna. Ilan ba yung output nito? So ayan, 40, 80, yan. So may problema sa supply. So gagawin natin dyan, imo-monitor natin tong output. Yung output niya o yung pinaka-jack niya kung normal din ang ano, ang labas ng supply. So paano ba natin dudukutin yan? Kaya ba yan dito ng ano? Kaya ba yan ng tusok dito? Ayun. So check natin kung ano. Lagay natin yan sa negative yung ano, ulit tayo. Ayan. So check natin yung supply. 76, sunod 41, 42, 85, 85, 42. Ayan yung ano, 42. Tapos punta tayo sa high, 85 sa kabila, 42 yung low, tapos yung high ay 85. Yan. So ibig sabihin, patay muna natin. Ibig sabihin, yung supply galing dito sa capacitor, yung low at saka high voltage niya normal. Pero ang kaibahan dito ay yung supply dito sa kabila, imbis na 40 muna, 80. Hindi sila pantay. So yun ang problema niya. Kaya ano, yung mga ganitong problema sa mga class H lang na amplifier ang ganito, na hindi nagpapantay ang supply o hindi na ano. Yan ang isa sa dilema sa mga mahihilig kayo, di ba? Kayo mahihilig kayo sa malalakas. Talagang ano, kumbaga sa ano, gutom na gutom kayo sa malalakas, tapos gusto niyo matataas ang supply ng amplifier.
Problema to. <laughs> Mangyayari yan. Pero sa mga class AB amplifier na one tier lang yung supply or ano lang, isang supply lang, kung 505 o 30030, mga ganun lang, walang issue na ganito. Sa mga class H lang, kung magiging 2 tiers man yan, 3 tiers man yan, magkakaproblema ng ganyan. So, saan ang problema? Dito sa low voltage ang supply o sa high voltage? Doon sa kabilang side. So, possible dito, check natin yung MOSFET, yung drive niya, tsaka yung mga pyesa dyan. Kaya ganyan yan mga boss. So, gusto mong mas malakas ang ano, mapapayo ko, mas malakas ang amplifier, mas malaking amplifier, mas problema din kung magkasira o mas malaki din ang sakit ng ulo mo kapag nagka-trouble. Yan. So, kaya ano, kaya sinasabi ko to na sa pag-repair ng amplifier, hindi pwedeng instant. Halimbawa, nanood ka ng YouTube, tapos gusto mo mag-repair, eh, ito isa lang sa mga pinaka-basic na Class H amplifier. Kung hindi ka marunong mag-voltage checking o hindi ka marunong mag-analyze, dito mahirapan ka na. So kailangan magsimula ka talaga sa mababa hanggang sa matutunan mo yung ano. Pwede ka naman mag-jump pero mas maganda yung sinasabi ko. Ito yung tawag dito, yung board na may damage. Ang naging problema nito, parang factory defect ata mga boss. So ang nangyari, binalik ko yung mga power transistor. Mataas yung bias, kaya pala ganun siya. So nagkamali ata ng pihit or basta nag ano, settings. So factory defect lang. Power on na natin. Ilaw bulb, ayan, umilaw. Unti-unti nang nawala yung ilaw hanggang sa mawala yung ilaw. Wala na yung protect. Tingnan natin kung mawawala. Ayun, wala na. Nag-switch na pareho. Ngayon, subukan na natin mag sound check. So ayos na mga boss yung ano, power amplifier na CA5. So anong trouble niyan? Alam na naman. <laughs> Kung ano ang trouble niyan, marami nang nakagawa ng ganyan mga boss eh. Nasa kahit sino mga vlogger gumawa na ng ganyan. Hindi na natin kailangan pang i-deklara kung ano nangyari. Ang mahalaga nagawa na, balitaan ko na lang yung may-ari. Oh, ano nangyari? Ba't walang sounds? Ah, yan. Yung sounds natin, palitan natin. Yan. So ayos na. Chat ko na may-ari.